What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik. Hello guys! For today's video nga pala ay nakatambay na naman po ang inyong mga kabugnoy. Dahil bihira ho ngayon na nagdadala ng niyog, medyo matumal ho ang aking kumpare ho na isipin ho magluto na rin saging na aray. Ang luto ho na ay kumpare baki sa saging na aray, di minatamis na saging ho ay napakasarap po ng guys.
Wow!
Kaya ito si Kabugnoy titimos na naman ho, ay kahit wala hong ginagawa dapat laging busog, masama naman ho pagka wala nang ginagawa tapos gutom pa ay salang ho pagkagayaon. Ay aring video ari ho ay nung isang araw pa ho, ngayon ko lang ho naisipang i-edit at i-upload at gawa ng medyo madami ho kaming ginawa nung nakaraang araw ay pag-uwi ho ni Kabugnoy ay medyo inaantok na ho kaya nalilimutan na ho mag-upload ho ng video. Pagpasensyahan nyo na ho kung ang aking vlog igar nila ang hindi na ho masyado maulutan hong maigi eh gawa ng lagi din niya hong busy. Yan nyo ho, sa susunod tatakbo naman ho ako presidente, charot. Ay, kitang-kita nyo naman ho kung tumimo si Kabugnoy ay talagang muwal na muwal. Ayan, huwag sasabihin masakit ang mata. Haring araw na ari ho, ay di no si Kabugnoy ay nadali ho ng ikangay putakte. Sasabihin ho nagulpi ng asawa ay hindi naman ho totoo eh. Putakte ho, nakadali kay Kabugnoy. Si Kabugnoy ho, ay pag minsan ho, ay batas ho sa bahay. Pero pag linggo lang naman ho, pag araw ho ng Lunes hanggang Sabado ay di si asawa na ho, charot. Alam nyo ga ho guys, ang ginawa ko dun ho sa putakting kumagat sa akin ay di ginantihan ko ho. Pag uwi ko ho, kumuha ko ng mainit na tubig. Tapos sakto ho, pasubok-subok ako, di saka ko binuhusan ng mainit na tubig. Ayaw, lutong-luto ho. Kawawa naman yung putaktay. Nakabawi rin sa wakas si Kabugnoy. Akala niya ha, siya lang ang may utak. Aba, ay hindi gayaw. Pag si Kabugnoy ang dumali, yari ka ngayon sa akin, putakte ka, litsyon ka. Yung litsyon na, nilaga pa, ay ikaw gambuhusan ho ng mainit na tubig, iawa, pag hindi nautas yung putakting yung bawing-bawi ho. Ay, tingnan naman niyo ho kung gaano kapugi si Kabugnoy. Ay, yung may kagat na ho ng putakte, aba. Ay sasabihin ni sampal ng asawa, hindi ho ako napayag pagkagayaon. Hindi ho yaw, pagka ho ako'y lasing na, ay di saka ho. Pero pagka rin naman hula, sabay wag naman at nakakahiya naman. Charot. Tapos ang daliri ko ho diyan, ay di hindi ko ho masyado maigalaw nga din ho at pagang pagaho. Tapos yung itinuturo kong yan ho, kita nyo ga ho, yan, yan oh, yan oh, yan oh. Ay napakasakit ho niya talaga ah. Talaga namang nanunuto sa laman ng sakit pagka kayo nadali ng putakte. Kaya sasabihin ko sa inyo, ah, mag-ingat ho pagka merong gayaw na talagang umiwas na ho. Kung maaari at delikado ay lalo na ho siguro yung ika nga ay yung pukyuta na mas matindi daw ho yun ay. Pero kahit naman ho kayo nakagat ho ng putakte, kita niyo naman ho at talagang masaya pa rin si Kabugnoy, tawang-tawa, ay sino ka naman ho hindi mapapatawa, ay niloloko ho ako ng aking buseng. Ang sabi ho nagyayabang lang ako at ang sabi daw hindi daw kagat ng putakte, daw hinabugbog daw ako ng asawa ko, hindi daw ako nakatakbo. Ay talaga naman ang aking buseng, ay kung may kaunti pa ay babalihan na naman kita, charot. Ay shoutout nga pala sa aking mga followers dyan, sa mga nakakapanood kay Kabugnoy, aba ay salam-, maraming maraming salamat ho sa suporta ninyo. At kahit ugar ni kakulit si Kabugnoy, aba ay nasuporta pa rin ho kayo. Guys, bago ho matapos ang aking video, baka naman ho pwedeng makalambing uli ho sa inyo. Baka naman pwede hong pakipollow, like and share naman po ang inyong Kabugnoy. Malaking tulong na po sa akin yun. Hanggang dito na lang po. Paalam!